Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Angelica L. na taga Bacolod City, ang the City of Smile. So for today's video guys, ay igagalaw kayo sa trending ngayon na Little Siargao ng Bacolod City. At dito lang yan matatagpuan sa harap ng Toyota. Dito lang yan, dito sa Florenceville. Makikita nyo siya dyan sa Tangub guys. Tapos guys, ito yung kanilang mga cottage. Ayan, for three hundred pesos guys, may cottage na kayo. Tapos ang kanilang entrance ay twenty pesos lang. Worth it na worth it ang inyong entrance. Tapos budget meal pa kasi may nagbebenta dito ng mga pagkain, mga fishball, balot, at iba-iba pa. Tapos, um, <clears throat> ang ganda dito ng view guys. Worth it na worth it to sa inyong date. Kapag may date kayo, may mga loved ones kayo. Kasi ang ganda ng view. Tapos ang inaabangan ng lahat dito ay yung sunset. At syempre guys, yung mga family at friends nyo kapag gusto nyo mag-bonding, gusto nyo mag-unwind kapag stress kayo, pwede na pwede kayo dito guys. Kasi ang ganda ng view, ang calm, super ganda, ayan. Tinawag siya ni Little Siargao kasi guys, maraming mga puno, ayan, ng mga buko, ayan, diba? Kasi nga ang Siargao, di ba, maraming mga buko. Tapos yun yung mga tao, tapos yung sa likod ko, mga friends ko yan. Ayan, diba guys, ang ganda. Kasi yan ang ibang mga tao, ayan, diba? At maya-maya, ipapakita ko sa inyo yung sunset, malapit na malapit na. Ayan siya, oh. Hindi pa siya masyadong kita dito. Mga friends ko yan. Ayan, oh, mine. Si Leia at saka si Cheska. Ayan. Ipapakita ko dito. So, ayan guys, so yung cottage nila. Tapos guys, kung gusto niyo mag-volleyball, may volleyball din dito guys, doon sa likod. May volleyball. So, ayan, di ba? Kapag gusto niyo magpagabi dito, pwedeng pwede kasi nga may bonfire din dito guys. At mamaya mag-bonfire kami. Papakita din sa inyo sa video kong ito. So, ayan guys. Diba? Madaming tao dito pag weekend guys. Kasi nga walang pasok, maraming estudyante. Maraming nagde-date, diba? Sana all na lang. At saka, malay nyo, baka makita nyo dito yung soulmate nyo. Diba? Baka makita nyo yung soulmate nyo dito. Hmm. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Huwag na kayo magdalawang isip. Pumunta na kayo dito kasi ang ganda. Ayan, sa Villa Milagrosa guys. So, diba, ang ganda. Marami na mga vlogger dito. Kaya syempre, vlogger din tayo. Hindi tayo magpapahuli. Trending to eh, diba? O, ayan. Pakita ko sa inyo. Diba? Ang ganda. Hmm. Mamaya pakita ko sa video yung sunset at yung mga maraming tao. Kasi may mga bench dyan, guys. Diba? So, dito muna tayo. Tapos pakita ko sa inyo yung iba pang video, okay? Bye!
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Laman ka ng bawat panalangin, ikaw ang pahinga sa bawat sandali.